So naa mi karon diri sa Korean Stone Age Korean Barbecue. Lalo na mo diri si Papa, first time siya magkaon. Oh. So ready na ka sa barbecue pa? Ikaw magluto sa imong barbecue pa. Ready na ka? Tara. Oh, there's Papa. Oh. Oh, masulod na diri si Papa, oh. First time niya diri aba. There's si Papa, oh. Uling ko na siya ba? Mo ni diri, oh. Dira ang lutoon. Mo ni ang menu. There's si Papa, oh. Mag chopstick, oh. Ikaw pa, chopstick pa? Kabalo ka mo chopstick pa? <laughs> Naray lang bar diri oh, na ay kuan diri pa oh. Mas mo gusto na pa na ay katong orange nga sushi diri yun nga. Kana oh, murag lami siguro nimo try sa kuan na.
Ano siya?
Mo try ka na? Okay. This is their hot bar. Mo ilang hot bar diri ah. Asa mo gusto diri pa oh, i-try. Nasa like chicken nuggets dira pa.
Kaya siya? Chicken.
Kanang chicken? Ah, sige. Nara mong barbecue oh. Si Jody. Unya, unsa man pa? Unsa man? Okay ra? Ano yung pagkaon oh? Okay ra pa, okay ra? Unya pa, unsa man imuhang kuan? <laughs> Unsa imong experience diri sa Stone Age Korean Barbecue?
<coughs> Lain diri. Ang experience na ko diri, iba sa Pilipinas.
Kay nga naman.
Sige magkaon diri.
<laughs> Sige, kaon diri.
Sige kaon diri.
Wala dai mo'y Korean dito sa inyo di ay.
Wala dito eh.
Naa siguro uy.
Wala dito.
Nya unsa lami?
Sa Manila na.
Sa Manila siya, pero unsa ganahan ka lami?
Davao. Na.
Oh, pero unsa ganahan ka sa ilang
Ganahan mo, ganahan mo ko.
Ganahan jud <laughs> di magay ka ganahan og kuan. Pero okay ra man ka sa imuha.
Okay lang.
Okay ra man di ay.